Daming talbos ng kamote sa bakuran ng mga bahay. Oh. Kuha tayo ng talbos ng ampalaya, guys. At halo tayo natin ng kuwan. Oh. Pinapabunga niyo ba to, kuya? Kuya Lito?
Oo. Ngayon lang tinalbosan.
Ikaw na lang magkuhan.
Ang dali lang to.
May mga bunga din na din pala eh.
Meron.
Dapat may gunting tayo. Kaya bisita mo.
Kahalo daw niya sa kabuti.
Akabuti.
May dala. Wala pa yung engineer doon.
Apa? Pinatay mo na ba yung tubig?
Oh, pinugutan na nila. Ngayon pa lang, sinusuplete. Naba, binalian na, sinusuplete pa.
Ah, para makapumula.
Hindi, para masunog yung ano.
Daming dahon, no?
Pero nga pare palabas mo.
Palaya.
Wala. Ano dumating din yung pulis, hinahanap ka eh.
Sino man pulis?
Eh, kung kaibigan niyo dyan dyan.
Oh.
Asa na yung kasi Lito eh?
Ayaw ka na raw kamo makilala.
<laughs> Asan ba ka ba? Ay, nakakibaha.
Oh.
Ang tagal dyan eh.
Ayaw ka na raw kamo mak.
Kaya umalis ang puta, kasi po yung asawa, nakahuli may babae.
Oh. Ano to?
Kasi na? Kaya na, magkawak.
Hindi, ayos na.